shortcut man agian dali ra ka minakaabot, kay shortcut man kay giagian oh kini mean, mag jeep ka dugay mangkayo. kayo pag nagkuan ka angkas ka dali ra ka maabot ang kostiyon lang syempre mas mahal siya kaysa jeep pero <coughs> safe ka naman kay nawan pag imong utok kay bugnaw man lagi magisak yan relax relax ka lang solod. pero dili relax ang imong bulsa kay dako dako man imong bayran ay, relax relax puno hay imong utok pero ang bulsa nimo ni nagahilak <laughs> kay sempre kinahanglan mong kang magbayad pero okay lang yan katag sarabitaw ning kwarta di man madap pag namatay. God bless.